Kahulugan ng reyna sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa reyna ay maaaring nakakaintriga at malalim na pumukaw ng pag-uusisa tungkol sa mga posibleng interpretasyon. Maaari silang kumatawan sa mga numero ng autoridad, kapangyarihan o matronly wisdom depende sa konteksto at emosyon na naranasan sa panahon ng panaginip. Sa artikulong ito, susuriin natin ang iba't ibang interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa reyna na nagbibigay ng daan para mas maunawaan mo kung ano ang maaaring sabihin sa iyo ng mga royal sighting na ito sa iyong subconscious. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa reyna? Ang panaginip tungkol sa reyna ay maaaring sumagisag sa kapangyarihan, autoridad at tradisyon. Karaniwan sinasalamin nito ang iyong kakayahan pangasiwaan ang iyong mga responsibilidad at obligasyon ng epektibo o ang iyong nais na magkaroon ng higit na kontrol at pamamahala sa iyong sariling buhay. Dahil ang reyna ay madalas na nakikita bilang isang figurehead, isang tagapag-alaga at isang gumagawa ng desisyon, ang panaginip tungkol sa kanya ay maaaring magmungkahi ng isang pangangailangan para sa patnubay, suporta o pagpapatunay mula sa isang may autoridad na tao sa iyong buhay. Higit pa rito, maaari rin itong kumatawan sa iyong sariling ina o isa pang mahalagang babae sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paggugol ng oras sa reyna. Ang panaginip tungkol sa paggugol ng oras sa reyna ay nagmumungkahi ng isang pagnanais para sa pagkilala at pagpapatunay sa iyong paggising sa buhay. Maaaring ito ay kumakatawan sa iyong ambisyon na makamit ang isang mataas na posisyon o isang pakiramdam ng pagpipino sa paraan ng iyong pag-uugali o pang-unawa sa mga bagay sa paligid mo. Ang panaginip na ito ay maaari ring magpahiwatig na nais mong tuklasin at maunawaan ang dinamika ng kapangyarihan sa iyong personal o propesyonal na buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring direktang salamin ng iyong paghanga sa reyna o maharlikang buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hari at reyna. Ang panaginip ng isang hari at reyna ay maaaring magpahiwatig ng kapangyarihan, autoridad at balanse sa iyong buhay. Ang hari ay kumakatawan sa panlalaking kapangyarihan, paggawa ng desisyon at kontrol, samantalang ang reyna ay nangangahulugan ng pambabae na kapangyarihan, pag-aalaga at emosyonal na balanse. Ang makita sila sa iyong mga panaginip ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagnanais para sa ilang mga aspeto ng royalty tulad ng kayamanan, paggalang at kapangyarihan. Maaari rin itong sumasalamin sa iyong mga hangarin na makamit ang balanse sa iyong personal at propesyonal na buhay. Bilang kahalili, kung nakikita mo ang iyong sarili bilang hari o reyna, maaaring nangangahulugan ito na kinikilala mo ang iyong autoridad at handang pangasiwaan ang mga mahahalagang sitwasyong nasa kamay mo. Kahulugan ng panaginip tungkol kay Queen Elizabeth. Ang panaginip tungkol kay Queen Elizabeth ay maaaring simbolo ng kapangyarihan, autoridad o mga patakaran at regulasyon na ibinigay sa kanyang katayuan bilang isang monarko. Ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakikitungo sa mga isyu ng kontrol, pamamahala o pagsunod sa iyong paggising sa buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring tumuturo sa iyong pangangailangan para sa higit na kaayusan at disiplina. Maaari rin itong kumatawan sa iyong mga adhikain, mga halaga o iyong kalakip sa tradisyon at pamana. Kung hinahangaan mo ang reyna, maaari itong magpakita ng iyong sariling pagnanais para sa pagkilala at paggalang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-usap sa isang reyna. Ang panaginip ng pakikipag-usap sa isang reyna ay karaniwang kumakatawan sa autoridad, kapangyarihan at kontrol. Ito ay nagpapahiwatig ng iyong mga hangarin para sa kalayaan at autonomiya. Ang panaginip ay maaari rin sumagisag ng mga damdamin ng paggalang at mga maliliit na tagumpay na nakamit sa iyong paggising. Bukod pa rito, kung ang reyna sa iyong panaginip ay mabait, maaari itong mangahulugan na ang patnubay at karunungan ay darating sa iyo. Sa kabilang banda, kung ang reyna ay malevolent, maaari itong magmungkahi ng potensyal na dominasyon ng isang makapangyarihang babae sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging isang reyna.
Ang panaginip na maging isang reyna ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa autoridad, kapangyarihan at kontrol. Ito ay nagpapahiwatig ng iyong ambisyon at pagkagutom para sa paggalang sa iyong paggising sa buhay. Kung nakikita mo ang iyong sarili bilang isang mabait na reyna, iminumungkahi nito na gusto mong gamitin ang iyong kapangyarihan at, at autoridad para sa ikabubuti ng iba, at nais mong mahalin at pahalagahan para sa iyong trabaho. Gayunpaman, kung ikaw ay kumikilos bilang isang malupit na reyna sa panaginip, maaari itong magpakita ng isang pinagbabatayan na takot sa responsibilidad o mga nakatagong kawalan ng katiyakan tungkol sa hindi paghawak sa kapangyarihan na gusto mo. Ito ay mahalagang pagpapakita ng kung paano mo nakikita at pinangangasiwaan ang kapangyarihan at pamamahala sa iyong pang-araw-araw na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makoronahan bilang reyna. Ang panaginip na makoronahan bilang reyna ay maaaring sumisimbolo sa pagkamit ng mga layunin, kapangyarihan, pagkilala at responsibilidad sa iyong paggising sa buhay. Ang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng lumalaking pagnanais para sa katanyagan o pagkilala. Bilang kahalili, ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nagkakaroon ng iyong sarili at nagkakaroon ng personal na lakas at autoridad. Gayunpaman, ang pagiging makoronahan bilang reyna ay hindi lamang tungkol sa katayuan o kapangyarihan. Ito rin ay kumakatawan sa mga obligasyon at tungkulin na nagpapahiwatig na sa lalong madaling panahon, maaari mong balikatin ang mas mataas na pasanin ng mga responsibilidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa reyna ng Inglaterra. Ang panaginip tungkol sa reyna ng Inglaterra ay maaaring mangahulugan ng maraming bagay. Ito ay maaaring magpahiwatig ng autoridad, kapangyarihan, pamumuno at pamumuno sa iyong paggising sa buhay. Kung sa iyong panaginip nakikipag-ugnayan ka sa reyna, maaaring ito ay kumakatawan sa iyong pagnanais para sa pagkilala, papuri o isang pangangailangan para sa pagpapatunay mula sa isang taong may makabuluhang autoridad sa iyong buhay. Bilang kahalili, maaari itong sumagisag sa tradisyon, uri, kayamanan at maharlika na nagmumungkahi na hinahangaan mo ang mga bertud na ito at naghahangad na makamit ang mga ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatagpo ng reyna. Ang panaginip na makatagpo ng reyna ay maaaring sumisimbolo sa autoridad, kapangyarihan at mga panuntunan. Maaaring magmungkahi ito ng pangangailangan para sa kaayusan sa iyong buhay na paggising o pagnanais na makamit ang matataas na layunin at inaasahan. Ang panaginip ay maaari ring kumakatawan sa iyong paghanga sa malakas na pamumuno o paninindigan. Kung positibo kang nakikipag-ugnayan sa reyna sa iyong panaginip, maaaring nangangahulugan ito na komportable ka at iginagalang o nagpapahiwatig ito ng personal na paglaki at pag-akyat sa mas mataas na antas ng kamalayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita ang reyna. Ang panaginip na makita ang reyna ay maaaring sumisimbolo sa autoridad, kapangyarihan at utos. Ang reyna ay kumakatawan sa ina ng isang tao o isang ina, at ang makita siya sa isang panaginip ay maaaring magpakita ng damdamin at relasyon ng isang tao sa kanyang ina. Bukod pa rito, maaari itong magpahiwatig ng iyong sariling personal na soberanya o kalayaan. Dahil ang isang reyna ay kumakatawan sa pag-asa sa sarili at kontrol, ito ay maaaring higit pang mga hulugan na ikaw ay nagkakaroon ng kapanahunan, karunungan at isang mas mataas na antas ng pang-unawa. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa reyna ay kumakatawan sa kapangyarihan, autoridad, tradisyon at ang pangangailangan para sa patnubay o pagpapatunay mula sa isang may autoridad na figura. Sinasagisag din nila ang iyong sariling ina o isa pang mahalagang babaeng figura sa iyong buhay.